Yo, what's up guys? For today's video is may tatlo tayo na rehouse. Yan yung enclosure nila. Na-set up ko na yung tatlo. Hindi ko na lang pinakita sa inyo. Yan. Tapos dito may nilagay ako na fake plant. Yan. To simpleng setup lang, may kahoy. Tapos ito is yan. Dito is yung fire leg natin. Dito natin ilalagay. Tapos dito is yung darlingi. Siya na bahala magwe-web dyan sa kahoy na yan na maliit. Magwi-wave siya dyan. So update tayo time to time para dito. Yan. Dyan sa ilalim pwede siya magtago. Dito is para sa OBT. Yan. Dyan sa mga ano, magwi-wave sa itaas. Maglagay ng mga sapot niya. Let's go. Unahin natin tong ating fire leg. Yan. Kasi medyo malaki na siya. Dito need na siya i-rehouse. Dito sa medyo malaki. Yan, simpleng setup lang, walang hide. Tapos, yan lang. Ganun natin. Direct na. Walang catch cap. Ayan, di naman to ano eh, bolty. Old, new world kasi mga to. Kuha ko lang yung ano ko, yung brush. Pasok ka na doon. Yun. Yan, chill lang tayo. Ayun. Oh, nag-prick na ng urticating hair. Makati yan. Yun. Okay na. Parang goods niya siya dyan. Ayan, simpleng setup lang para sa kanya. Ayun, napakaganda. Magmumolt na sana to eh. Yan, kita nyo, napakalaki ng abdomen. Dito na siya magmumolt. Takpan na natin to, baka makalabas pa. Ayun. Kasi may dalawa pa tayong i-rehouse. Oh, nag-prick na ng urticating hair. Ayun, takpan na natin to. Ito yung next natin. Yung darlingin natin, female. Gusto ko siya i-transfer. Tapos dito guys, kailangan tayo ng dalawang kamay kasi old world to. Bolty yung mga to. Ayan, kita nyo siya. Nandyan siya sa ilalim. Okay naman tong ano niya, enclosure. Kita nyo guys, nandyan siya. Oh. Napakaganda din. Need ko lang siya i-rehouse kasi yung mga ano, substrate is lumalabas dito. Tapos kapag nag-miss ako ng tubig, lalabas dyan sa butas na yan. So need natin, dito natin siya ilalagay sa bagong enclosure niya. Yan, may fake plant tayo dyan na nilagay din. Sana mag-web siya dito. Update lang natin to siya. Tapos transfer na natin.
Ayun. Kunin. Yan, labas ka na. Pasensya. Kunin ko tong ano niya. Cork bark niya. Ito yung ano. Huwag nyo itong gayahin. Napakadelikado nito. Baka makagat kayo. Kita nyo, napakalapit na ng kamay ko. Ayan. Pambirang yan. Ayun, ayun. Ayun na. Sana hindi ito magbubolt. Yan. Kunin natin to. Ayun. Nandito siya guys, oh. Yan. Pasok natin. Pambirang yan. Ayun. Kita nyo, nag-trick post pa siya. Patay yung kamay ko dyan kapag kinagat niya. Pasok na natin siya. Doon ka. Pasok ka doon. Ayun, pambirang yan. Oops. Pasok, pasok, pasok. Ayun, ayun. Pambirang yan. Pasok. Napaka-intense na rehousing. Ayun. Diyan ka na. Pambirang yan. Diyan ka na. Ayun. Napasok din. Ayun. Pambira. Takpan na natin to. Baka makalabas pa. Ayun. Ayan. Nandyan siya. Parang bagay sa kanya-kanyang enclosure ngayon. Yan, di naman masyado malaki. Ayun. Pambirang yan. Napakaganda. Ayun. Takpan na natin. Ayan siya. Tapos, anong bahala dyan? Gagawa ng new, ano niya, sapot niya dyan. Okay, next na tayo. Kunin muna natin to. Itong next natin is OBT. Hindi ko pala na-play yung ano, pag-transfer ko sa kanya. Pero nandyan na siya dyan sa loob. Takpan na natin to. Hindi ko na-play yung video. Paano ko siya transfer dyan. Ayun, kasi medyo malaki na siya dun. Yan siya. Close na natin. At itabi na natin to. So ayun guys, maraming salamat for watching this video. Salamat din sa mga sumusuporta sa channel natin. ExomaticTV out.